Hello mga be! Eto at linggo ngayon, kaya tingnan nyo, tinitingnan ko kung may pera pa nga ba kami. At dahil may natira pa namang 520, eto nga at pupunta muna ako sa palengke, mga be. At dahil 520 na lang ang pera natin, mga be, eto at pupunta ako sa palengke, titingnan ko nga kung may mura pang mabibili doon. Usually kasi, mga be, para makatipid ay lutong ulam na lang ang binibili namin para nga makatipid sa gas at sa kung ano-ano pang mga sangkap. O, eto na nga at pasakay na ako sa jeep. Pagdating ko nga dito sa palengke, may nakita akong pakwan, kaya eto bumili ako. 35 nga daw ang isang kilo niyan, pero lagpas isang kilo yan, kaya 50 pesos ang binayaran ko dyan. Eto at may nakita pa nga akong ibang prutas, pero sabi ko nga, wag na lang kasi may pakwan naman na, tama na siguro yung isa, dahil limited nga lang yung budget ko. Kaya yan, nagpatuloy na lang ako sa paglalakad at maghahanap na nga lang ako ng aming uulamin. Kaya eto at may nadaanan nga ako nagtitinda ng pechay. Dito nga ako bumibili sa ganitong pwesto, mga be, kasi mas mura nga sila kaysa doon sa loob. Kaya ito, bumili ako ng isang kilong pechay, 30 pesos nga daw ang isang kilo. Pagkatapos kong bumili ng pechay, tumingin pa nga ako ng ibang gulay, pero sabi ko, wag na muna kasi baka mabulok lang din dahil hindi ko man agad yan maluluto. Nung nabalot na nga ni Kuya yung pechay na binili ko, ayun, at nagpatuloy na rin ako sa paglalakad. First time ko nga mag-video habang namimili ako dito, mga be, at eto nga at nahirapan ako. Mahirap nga palang maging vlogger, mga be. Char lang yun, mga be, nagfi-feeling vlogger lang naman tayo. O, yun na nga, mga be, tuloy ang kwento. Dahil nga nahirapan akong mag-video habang namimili, kaya itinigil ko na nga yung pagvi-video at binili ko na lang yung mga dapat kong bilhin. Pagkatapos ko nga doon sa wet market, mga be, pumunta naman ako dito sa grocery. Dito nga iiwan mo lang sa labas ang mga gamit mo, kaya yan, dumiretso na ako dito sa loob. Akala mo naman kasi ang dami kong bibilhin dito, eh ang bibilhin ko lang naman dito ay sardinas, ipangsasahog ko nga doon sa pechay na nabili ko. Yan sanang malaking Youngstown ang bibilhin ko, kaya lang 90 plus nga ang halaga, kaya ibinalik ko at pinili ko na nga lang dalawang Hokkaido. Pagkabayad ko nga, eto at pauwi na ako, mga be. At dahil doon pa sa dulo ang terminal ng jeep na sasakyan ko, eto at tatawid pa nga ako. Dito nga ay nahihirapan lagi akong tumawid dahil nga ang bibilis lahat ng mga sasakyan lagi dito. Muntikan na nga ako dyan minsan mabangga ng motor, mga be, dahil nga mahihilig silang sumingit. Dahil gustong gusto ko nang makatawid agad, mga be, dahil sa sinag ng araw. Masakit nga ang mata ko, mga be, kapag nasisinagan ng araw. Pag iyan nga ay na-expose sa liwanag, ay maghapon ko nga iniinda ang sakit. Kaya tingnan nyo naman, ang araw ay tirik na tirik. Kaya gusto ko na ngang tumawid dyan, mga be. At dahil ang tawiran ay doon pa sa dulo, mga be, kaya eto hinihintay ko na nga lang na mawala ang sasakyan bago ako tumawid. Nung natsyempohan ko nga na walang sasakyan, eto tumawid na ako, pero tingnan nyo, mga be.
Bilisan na!
O, di ba, mga be, kaya takot talaga akong tumawid dito. Hindi nga lang dahil dun sa sardinas na yon, mga be, hindi talaga ako tatawid dito. Salamat na lang talaga kay Lord dahil hindi niya ako pinapabayaan. Kaya napaka-importante talaga, mga be, ang lagi kang humihingi ng paggabay sa ating Panginoon. Move on tayo, mga be, eto at nandito na nga ako sa bahay at inaayos ko na nga itong mga pinamili ko. Pagdating ko nga ay naliligo na si Eric dahil linggo nga ngayon at pagkatapos nito ay magsisimba kami. Ito na nga ang mga pinamili ko, mga be, ito Hokkaido, itong onion leaves, saka itong lettuce. Magluluto nga ako ng sotanghon para sa aming almusal. At etong talong, ito tartahin ko yan. Magluluto rin ako ng munggo. At ito, medyo mura-mura na ang sibuyas ngayon, 85 na lang ang kilo. Kaya bumili na rin ako niyan at ito yung binili kong pechay at bumili rin ako ng mas niyesha. At yung pakwan nga na nabili ko para sa amin. Ito yung tokwa, nilinis ko na nga ito, mga be, bago ko binidyohan. Ito rin yung pusit na 60 ang kalahati. At bumili na rin ako nitong maliliit na galunggong na 50 ang kalahati. At etong tamban na 50 rin ang kalahati. Yan nga ang mga napamili ko doon sa 520 na dala kong pera, mga be. Ito na naman ako, magluluto ako ngayon ng sotanghon. Katulad ng sinabi ko nung naunang video, dahil linggo ay namalengke ako. At isa sa mga pinamalengke ko ay yung sotanghon at yung Hokkaido. Yan nga ang lulutuin natin ngayon, mga be, para sa aming almusal. Eto at nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at pagkaluto nga ng bawang at sibuyas ay nilagay ko na yung Hokkaido at tinimplahan ko na nga ng paminta at Magic Sarap. At nilagyan ko na rin ng patis. At Pagkalagay ko nga ng mga sangkap, ayan, at nilagyan ko na rin agad ng tubig yan para madali ngang kumulo. At habang nagpapakulo ako ng sabaw nitong sotanghon, eto't may nagising na bata at sumilip nga. Medyo ninervyos ako ng slight, mga be. O, nakita niyo ba yung naglalaba, mga be? Laba is life nga sa asawa ko. Habang nagluluto nga ako ng aming almusal, ay sinabayan niya naman ang paglalaba. At eto na nga, nilipat ko nga siya sa isang kalan, mga be, para madaling kumulo. At nang kumukulo na, ay nilagay ko na nga yung sotanghon. Pagkalagay ko nga ng sotanghon yan at hinulugan ko na rin ng chicken cubes. Pagkalagay ko ng chicken cubes yan at hinalo ko lang at hinintay ko lang maluto yung sotanghon, mga be. At nang makita ko nga na kumukonti na ang sabaw, eto at nilagay ko na nga itong onion leaves. Hinalo ko lang yan ulit, mga be, pagkalagay ko ng onion leaves. At pagkahalo nga, mga be, eto tinakpan ko na at hihintayin ko na lang na maluto yung onion leaves and then okay na. At eto na nga, mga be, luto na ang aming masarap na almusal. Simpleng luto nga lang to, mga be, pero masarap talaga siya. Napanood ko lang kasi to, mga be, sa isang vlogger at ginaya ko lang. Pero hindi naman yung gayang-gaya, mga be, kasi magkaiba pa rin ang kinalabasan ng luto namin. Pero sure ako ay masarap parehas ang aming ginawa. At eto na nga, luto na ang aming almusal. Tara, mga be, kain tayo! Ito ang aming almusal, mga be. Etong sotanghon na niluto ko na naubusan ng sabaw pero masarap pa rin. At saka pinartneran din namin ng pandesal. Eto nga at meron pa kaming peanut butter. Bigay pa nga sa amin to ng Pasko pero sinisigurado ko sa inyo, mga be, na napakasarap ng peanut butter na ito. Bihira lang kasi kami magpalaman kaya hanggang ngayon meron pa rin to sa amin. At yun nga, mga be, pagkatapos namin mag-almusal ay nagsipagligo na kami at ngayon ay pupunta na kami sa simbahan para magsimba dahil linggo nga ngayon. At dahil sobrang init na nga eto at napapayong na rin ang isang bata. Feel na feel niya nga ang payong niya, mga be. Alam niyo ba, mga be, na yung payong na yan ay bigay sa kanya ng aming kapitbahay dito. 3 years old pa nga lang siya nang binigay yan sa kanya. Pero eto nga, nagagamit niya na. Sobrang init na nga ng mga oras na to, mga be, dahil alas 10 na nga to ng umaga. Kaya nga sabi ko kay Eric, sa susunod na linggo, dapat 8 a.m. na ang simba namin dahil pag ganito ng oras ay sobrang init na. Kagandahan nga dito sa simbahan ay nasa loob lang ng village, kaya eto nilalakad lang namin. Buti nga, mga be, at hindi kami na late pagdating namin, eksakto at magsisimula pa lang ang misa. Pagkatapos naman ng misa yan at sabi ko sa kanya ay mag-bless na siya kay Father. At pagkatapos niya ay umuwi na din kami, mga be. Natatakot nga ako dito sa batang ito maglakad dahil laging natatalisod or natatapilok dyan sa suot niyang sandals. At nung nandito na nga kami sa bahay, eto napansin ko nga yung sandals niya. Simula nga nung binigay to sa kanya ng kanyang pinsan ay ngayon niya lang to nagamit. Bagong-bago pa nga to nung binigay nila last year, pero tingnan niyo naman, ngayon niya lang nagamit pero nasira na. Dahil nga siguro sa init at nakukulob, kaya yon ganyan ang naging itsura. Tingnan niyo, mga be, ang nangyari sa sandals. Kanina lang nung sinuot niya to ay bagong-bago pa yan. Ang napakaganda pa talaga ng itsura niyan kanina. Kaya yan, nagulat na nga lang ako bakit ganyan na siya ngayon. Siguro nga dahil sa tagal na rin siguro nakatago nito. Kasi bago pa yung napunta kay Yesha ay pagmamayari na yan ng iba. Pero nga ang sabi nila ay hindi rin nila nagamit yan. Kaya nga siguro sa tagal na na-stock kaya siguro nagkaganyan siya. Kitang-kita naman sa itsura niya, mga be, na bagong-bago pa nga yan. Kaya nga nagtataka ako bakit ganyan na ang kinalabasan niya. Nanghihinayang nga ako, mga be, kasi nga bagong-bago pa talaga siya. Pero bakit nagkaganito? Yun lang, mga be, shinare ko lang. See you sa our next video!